Currently, ang Indiana Pacers ang may best offense sa NBA ngayon. As of recording this, number 1 ang Pacers sa offensive rating sa buong NBA with 122.3 points. Pero paano nila yung ginagawa? Well, sa review na to today, i-cover natin yung ilang ways paano sila nag-execute ng kanilang high-octane offense. First, syempre pag-usapan muna natin si Tyrese Haliburton. Yung opensa nila, heliocentric. At kay Haliburton umiikot lahat halos. Nagagawa nila yon due to his ability to push the pace, make plays, and create shots. Through his first 28 games, nag-average siya ng 24.6 points, 4 rebounds, and 12.8 assists per game. Pinaka-interesting na stat para sa akin ay yung 3-point shooting niya, na kahit na unorthodox yung form, sobrang effective pa rin. So far this season, 41.4% si Haliburton sa tres on high volume, around 9 attempts per game. With that, kapag hawak ni Haliburton yung bola, especially sa transition, sobrang threat niya and hawak niya halos yung buong opensa ng Pacers. Okay, so pag-usapan natin yung opensa ng Pacers. Para madali yung explanation, let's imagine basketball sa pinaka-simplest form. You create gaps and then attack. You create advantages, then attack, di ba? Pero paano yung ginagawa? Ito yung tinatawag na pressure points. Ito yung mga pinakamadaling baskets available sa isang offensive possession, kaya ito yung laging pinaprioritize ng defenses. The rim, the corners, and stopping the ball. Okay, isa sa mga ways kung paano mamamaximize yung mga pressure points na yon ay sa transition. Isa sa mga paraan na ginagamit ng Indiana sa transition para makagenerate ng easy looks ay yung shooters nila, pinapatakbo nila papunta sa corner. And yung gravity ng shooters na yon, nagbibigay ng wide open lane para sa mga dumadrive. Kung makikita natin dito, Buddy Hield pumunta sa corner, and ang nangyari, 2 versus 1. Donte, dalawa ngayon ang tao niya, Nembhard and Buddy Hield. Si Buddy Hield is ang 38% shooter sa catch and shoot threes. On high volume pa yan, halos 5.5 attempts per game. So, di ba, kapag ganun, as a defender, inclined ka. Subconsciously, mas mag-gravitate ka papunta sa shooter. And yun yung nangyari dito, leaving Nembhard for a wide open layup. And yan kasi yung point ng depensa na nagmamatch ka pa, kakagaling ka sa opensa, and pagbalik mo sa depensa, makikipag-match ka pa sa tao mo. And most teams na matransition, kagaya ng Indiana, nagte-take advantage sila doon para umatake ka agad. Makikita natin dito again, okay, same situation. So, later in the game na to. So, nangyari na yung open layup ni Nembhard kanina. Kung makikita nyo si Josh Hart, okay, tinag niya yung nag-45 cut na Nembhard, leaving a 50% shooter sa catch and shoot threes na si Aaron Nesmith. And kung makikita natin, 19 seconds sa shot clock, maraming masasabi, masyadong maaga, masyadong one and done. Pero ang point naman of executing on offense is to generate open looks. So sa Indiana, wala silang pake kung gaano katagal sa shot clock. Kung makuha nila yung open look sa isang good shooter or great shooter kagaya ni Aaron Nesmith, okay na sa kanila yon.
Again, transition. Kung makikita natin, okay, may tao sa corner, si Nembhard. So, naiwan si Brunson defending two players. Dalawang good shooters. And kahit na maaga ulit sa shot clock, di ba? Dalawang shooters yan. And 2 versus 1. Yan yung sinasabi nating advantage. Boom. Again, makikita natin dito yung pressure points, mas pinili ni Brunson bantayan yung corner. So that's the easier shot. Pero 50% shooter si Nesmith. So pipili ka na lang ng kung ano gusto mong ibigay. Pick your poison, kumbaga. Makikita natin ulit dito, Buddy Hield, pumunta sa corner. Okay, 2 versus 1. Fournier kontra sa dalawa. And hawak ni Tyrese yung bola, walang nag-stop ng ball, yung ball pressure sa transition. And that gave Indiana another solid look sa transition. Open three-pointer para kay Andrew Nembhard. And another way to attack sa transition, kabaliktaran naman ng shooter sa corner. Dito, ginagawa ng Indiana, yung big man nila nagre-rim run papunta sa paint. Kung makikita natin dito, okay, transition, nag-rim run si Myles Turner. So, ang nangyayari dito, binibigyan mo ng reason yung depensa na mag-sink and mag-collapse para bantayan yung rim. Kasi, kahit na sabihin natin na shooter to, okay, eto kasi, sure na 2 points na yan eh, di ba? As a defense, obligado ka na bantayan yung rim. Ang priorities mo as a defense sa transition, stop the ball and protect the rim. So, ang nangyari, kung makikita natin sa play na to, transition ulit, nag-rim run si Myles Turner. Ang nangyari, si DeMar DeRozan, kailangan niyang pumili. Ibibigay niya ba yung layup na 2 points na sure? Or hahayaan niya na lang si Jalen Smith na maka 3 points? Big man si Jalen Smith pero considered as good shooter pa rin yan. And yun yung transition attack ng Indiana. Una, minamaximize nila yung gravity ng shooters nila. Dinadala nila kagad sa corner para mag-open yung lane. Pangalawa, yung mga big man nila na athletic, kaya mag-finish sa ilalim, pinapatakbo nila papunta sa rim para mag-collapse yung depensa, para malibre yung shooters nila inversely. So paano naman kapag bumagal na yung laro, kapag half court na, hindi na transition? Babalik tayo sa pressure points. Pero ngayon, titingnan natin yung basketball sa pinaka-simple na paraan. Anong goal mo kung bakit ka nag-execute ng opensa? To create gaps, to create advantages. So kung makikita natin dito, simpleng pick and roll. Okay? Nakita natin na nakadrop si Sengun. And si Brooks, dahil sa screen, okay, basically nawala siya sa picture dahil sa pick and roll. So, nag-create ka ng advantage. Okay? This is 2 versus 1. Kung makikita natin. Okay? 1, 2 versus Sengun. So, ito yung tinatawag natin advantage. And yung gap dito na sinasabi natin ay after ng pick and roll kanina, kung makikita natin, okay, there's this lane, okay? Merong gap dito to drive.
And itong spot na to, specifically, pagdating dito ni Tyrese, dun siya mapupunta sa ating tinatawag nating advantage na 2 versus 1 kasi nakadrop si Sengun. So ngayon, Sengun, kailangan niyang pumili anong gagawin niya. Sasaluhin niya ba yung rim run or sasaluhin niya ba si Tyrese Haliburton na dumadrive? So yun yung tinatawag nating advantage. Random information, pero si Tyrese Haliburton, nag-average siya ng 43 pick and roll ball handler possessions per game. Sa possessions na yon, he tallied 1.1 points per possession, which is 97th percentile. In other words, excellent. Actually, Pacers nga ang leader as of recording this sa points per possession sa pick and roll plays ngayon sa buong NBA season. Kung makikita natin dito again, okay, pick and roll, nawala sa picture si Brooks, so meron kang kinreate na gap. So ngayon, yung gap na yon, dahil mismatch to, okay, basically Haliburton versus Sengun. Okay? So ngayon, obligado si VanVleet na mag-help dito, creating an open shot dito. And kapag nag-roll naman si Jalen Smith dito, okay, obligado tong defender na to na mag-tag, leaving a shooter wide open kapag nag-leap siya dito. So yun yung sinasabi natin na pag-create ng gaps and ng advantages. Kahit na simple basketball, yun yung essentials and yun lang yung kailangan nila para makakuha sila ng advantages. Kung makikita natin sa play na to, nakadrop si Sengun, pinull up ni Tyrese Haliburton sa mid-range, open shot, di ba? Again, dito, ina-ice ni Anthony Black. So ano ibig sabihin ng ice? Pag sinabing ice, ire-reject mo yung ball handler sa screen. So kung ito yung screen, hindi mo siya padadaanin dito. Pag sinabing ice, kung ito yung screen, ifo-force mo siya na dumaan dito. Ifa-funnel mo siya sa big man, na si Wendell Carter, na nakadrop at the level. So again, kung makikita natin, kung ipi-play natin, after na screen, nawala sa picture si Anthony Black. So, kung wari, ilagay natin ng X. Okay? X na to. So, may advantage ngayon si Jalen Smith kapag nag-roll siya papunta dito. Okay? Pag nag-roll siya dito, okay, and ito, mismatch to eh. Kayang-kayang talunin ni Tyrese Haliburton si Wendell Carter in terms of foot speed. Okay? And mapipwersa yung depensa ng Orlando na mag-help dito pag dumrive si Tyrese. So, basically, naka-create ka ng 2 versus 1 advantage sa isang simple na pick and roll na solid yung screen. So, tignan natin kung ano mangyayari dito sa play na to. Okay. Inatake ni Tyrese yung drop, floater. Again, dito, ball screen by Myles Turner. Nawala sa picture si Cole Anthony. Okay? Boom. Okay? So, may option ngayon si Myles Turner na mag-roll or mag-pop. So, pag nag-roll siya dito and dumrive si Tyrese, okay, empty corner, walang tao dito. So, nakapag-create ka ulit ng 2 versus 1.
Eh, yun yung sinasabi natin, simple basketball pero essential. Okay? Nakapag-create ka ng 2 versus 1. And ang laki ng gap dito to attack. So, yun yung tinatawag natin na creating advantages. So, again, nakadrop, pinull up niya sa mid-range. Shooter naman siya eh. Bakit hindi? Makikita natin dito, okay, paano kapag nag-switch naman? So, kumbaga, pag nag-switch, kung makikita natin, nag-switch dito. Pag nag-switch, tinanggal mo yung gaps. Pero, ang hindi mo natanggal, yung advantages. Kasi, mismatch yan eh. Kayang-kaya mag-drive ni Tyrese most of the time para ma-blow by yung defender. And in some situations, magko-collapse yung depensa dyan, leaving shooters open. Kita natin dito, okay, hindi naman ganun nagko-collapse yung depensa, pero ang nangyayari, nakaka-score si Tyrese Haliburton at will. Eh yun yung benefits of having a player na kasing kompleto ni Tyrese Haliburton. Kasi pag nilagay mo siya sa opensa, na kahit basic, pero minamaximize yung skill set niya, ang laki natutulong sa team nun kasi nagbubukas yung buong opensa nila. Kasi pag nag-under ka sa screen, titira ka ng tres. Pag nag-go over ka, 2 versus 1 sa pick and roll sa drop. Either the drop off niya sa big man, or titira siya ng mid-range, ile-lay up niya, or mag-help yung kabilang corner, kick out niya papunta doon. Meron kang 38% shooter kay Buddy Hield or 50% kay Nesmith. And sa mga player kagaya ni Tyrese Haliburton, hindi mo kailangan ng sobrang complex na opensa. And yun yung ginagawa ng Indiana. Tumatakbo sila, minamaximize nila yung possessions nila, and minamaximize nila yung bola sa kamay ni Tyrese Haliburton.